Welcome back to Carl Talk TV. This is Carlo Villanueva and for today's episode, mga katalk viewers, isang kwento na naman ng isang successful businessman ang ating matutunghayan dito sa San Rafael, Bulacan. Ang kwento ng JJ Roadside Dampa sa Carl Talk TV.
Magandang araw po sa inyo. Ako si Joel Diaz. Ako ang General Manager ng restaurant na Roadside Dampa na matatagpuan along Bypass Road, Barangay Kapihan, San Rafael, Bulacan. Bali po, ito ay matatagpuan para po madaling mahanap. Katabing-katabi lang po kami ni Edison LTV. Ang Roadside Dampa po ay isang restaurant kung saan ay family ang mostly ang aming ang mga customers. So nagke-cater kami at ang mga menu namin ay mostly seafoods, but because hindi naman lahat ng mga customers natin eh kumakain ng seafood, so meron din po kaming mga baboy, baka, tsaka mga manok at especially may mga vegetables din po. So basically, kapag pumunta kayo dito sa aming restaurant, lahat ay naandito. So, from seafoods, manok, baboy, baka, vegetables, mga gulay, nandito po matatagpuan. So, ang Roadside Dampa po na San Rafael Branch ay ang aming pangatlong branch. Ang aming first branch ay matatagpuan sa San Jose del Monte, Bulacan at ang aming pangalawang branch ay matatagpuan sa Santa Maria, Bulacan.
Welcome to JJ Roadside Dampa!
Welcome to Carl Talk. Hello! Magkasama po kami ngayon ni Tita Wilma dito
Six na.
Ayan, Ate Jess, Kato.
sa San Jose. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-sponsors ng pagkain namin, ng mga bata, ng mga laruan, at saka ng mga vitamins na ibibigay po namin sa kanila. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Kato!
Hi guys, please do subscribe to Carl Talk TV. God bless! Kato!
At itutour ko kayo sa aming restaurant. Okay. Ito pong area na to ay ang aming ground floor alfresco. So dito po yung mga customers namin na gustong naturally ventilated ang kinakainan nila at saka pet friendly rin to. So ibig sabihin, pwede po dito may mga dalang pusa, may mga dalang aso para sa mga pet lovers po na gustong kumain while kasama yung kanilang mga alaga. So pasok tayo sa loob. So ito naman po yung aming ground floor air condition room. So sa mga customers na gusto komportable, malamig, at tahimik, dito po tayo sa ground floor air condition room. Tara po. Ito po. So ang capacity po nito is roughly around 60 persons po itong area na air condition room. So dadalhin ko kayo sa function room din. So, ito naman po ang aming function room na may capacity na 60 persons. So, lahat po ng mga gusto ng may mga birthdays, wedding receptions, anniversaries, corporate events, Christmas party. So, ito po ang magki-cater sa kanila. Exclusive to para sa kanila lang. So, pwede silang mag-sound system, pwede sila dito mag-videoke at karaoke. So, welcome po to sa lahat. Capacity po nito is 60 persons. Mga pets na kasama. So basically, well ventilated po tayo. Al fresco.
Welcome to JJ Roadside Dampa.
Welcome to Roadside Dampa. Ito ang aming Miners Combo B. Good for 4 persons to. Masarap to at ang aming sauce ay originated pa from Middle East. So itong sauce na to sa Roadside Dampa na po matitikman. Ito ang aming bestseller sauce, ang Signature Classic Sauce.
Open po namin sa for customer is 11 a.m. Pagka 11 to 10 during weekdays. Pagka weekend po, 11 to 12. I'm sorry, 11 to 11.
Saan po yung dalawa located?
Ang aming main branch ay matatagpuan sa City of San Jose del Monte, Bulacan. Nag-start yon ng 2018. And then yung second branch is located at Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. And then nag-start yon ng 2019. And then 2021, nag-start ang construction nitong Roadside Dampa, third branch. And then nag-start kami ng April 2022.
Sir, hindi ka natakot mag-open ng pangatlong branch during the pandemic time?
Well, napag-isipan ko yan eh. In-assess ko yung situation. At ako kasi as businessman, risk taker ako eh. So nakikita ko naman na nag-improve na yung situation regarding the pandemic. Almost lahat ng Pilipino naman eh almost full vaccinated na. So I think it's good enough na para mag-start ng third branch.
Sir, bakit naisipan mo na pagkain yung gawing negosyo? Pero nabanggit nyo kanina, you are engineer by profession.
Yes, actually 18 years ako, no? 18 years ako na abroad as engineer. So I work in Saudi Arabia and Dubai, United Arab Emirates. Bakit ko naging gusto ang food business? Simple lang. Ang tao dumadami. Ang tao habang dumadami, kailangan kumain yan eh.
So, the more na dumadami ang tao, populasyon, the more na marami kakain. So, yun lang yung aking simpleng logic sa restaurant business. But make sure na yung restaurant mo kailangan masarap, saka affordable para kagatin ng customer.
Bakit ganito yung nakita niyo tipo ng mga bakit mga seafoods?
Meron din ako seafood eh. Ano, seafood lover ako. Nung nasa abroad ako, lahat ng mga restaurant doon, inikot ko na, naikot ko na lahat. And then meron isang restaurant doon nagbigay sa akin ng idea para magtayo ng business. So, cozy environment, affordable. So, sabi ko sa kapatid ko, which is chef at that time, sa Dubai na, uwi ka na bro at magtayo tayo ng restaurant business. And then yun, pinauwi ko siya para mag-start up kami. Kasi sabi ko, mga 2020 ako umuwi eh. And then start yung construction ko 2018. So, ibig sabihin, pinauwi ko yung kapatid ko para siya muna mag-manage ng business ko habang naandun ako. Kaya yun. Yung kapatid ko ngayon, chef. Kaya chef siya. So siya pinangalaga ko sa operations ng restaurant. Parehas kami mahilig sa seafood. So, pinut up namin is a seafood restaurant, which is Roadside Dampa.
Tikman na natin yung bulalo.
Yes. Sarap yan. Hindi nyo na kailangan ng dietary para makakain ng bulalo. Bakit ko inisip na magkaroon ng farm? Kasi during ng first operation namin, lagi kami nauubusan ng seafood sa market. So kapag konti ang supply, napakamahal ng seafood. So dumating yung point na yung seafood na binibili namin ay mas mahal pa sa binibenta namin. So dahil sa hindi naman kami pwede magsara, kahit mag-break even lang kami, sabi ko, sige, bumili pa rin ako. Kaya nag-isip ako, kailangan meron ako sariling farm.
Hello, I'm Glenn Legolas and I'm from San Ildefonso, Bulacan. This place is kind of good for seafoods, especially because every Sunday I really like to go here since my family likes seafood, and especially the drinks, the red drink I really like.
Kami po ay pamilya na galing sa Talampas. Mga kapatid ko po sila. Ito si Loli, balikbayan from Italy. Namiss po namin ang pagkain ng Filipino. So, nag-decide kami pumunta dito. And we enjoy a lot. Kasi unang-una, kamayan, maggulo, kami at home, at satisfied kami sa pagkain. Salamat po. Invite na pumunta po kayo sa Let's go,
Ito po yung aming roadside na crispy ulo. Very crunchy po yan. Best seller po namin dito sa JJ Roadside Dampa po. Yan. Yan naman po ang aming baked scallop. Very fresh po yan. Lagi po siyang fresh upon our fish pond. So, galing po yan mismo sa fund ng aming mga owner. Yan naman po ang aming Mariners Combo. Meron po yung sugpo, slippers, and yung scallop. Meron din po siyang corn at saka mussels. Best seller po namin yan. Napakasarap. Laging fresh po ang aming seafood dito sa roadside. And also we have special bulalo. Yan. Very ano po ang aming sabaw. Hindi na po kayo dadayo ng Tagaytay. Dito lang po sa roadside, matatagpuan nyo na po ang special bulalo namin. So please visit us sa roadside Dampa, San Rafael, Bulacan.
Kamusta, Kuya Jess?
Eto, wala akong masabi sa sobrang sarap.
Kuya Art?
Talagang super, super. Babalik at babalik ka. Talagang mga manood dito may dampa.
Oh, ikaw naman, Kuya Art, anong ano mo? Kamusta ang pagkain?
Ang galing ng seafood nila, talaga yung freshness sa matitikman mo rito. Tama-tama mo na parang galing sa ahon pa lang ng seafoods direct sa kainan. Ganun ka fresh ang lasa ng seafood. Kaya punta na kayo dito sa aming roadside Dampa.
Ayan, mga katok viewers, so kung gusto niyo ng bulalo at Tagaytay lang ang naiisip nyo na meron ganito, nagkakamali kayo, meron din ganyan dito sa Dampa, sa San Rafael, Bulacan. Ayan, ang bulalo ng JJ's Roadside Dampa.
Thank you very much, Miss Rose. Nabusog kami sa inyong mga inihandang pagkain dito sa JJ Roadside Dampa. And for inquiries, ito po yung number na kukontakin ninyo kung gusto nyong kumain dito sa kanilang napakasarap na dampa along San Rafael.
Yes, thank you po, sir. Thank you for your time in visiting sa aming roadside dampa. Sir Carl, everyone, you can visit us here at Roadside Dampa, San Rafael, Bulacan. You can also place a reservation. You can call us or text us at 0966-154-8057. So, yan po ang aming company phone.
And Facebook page po.
Facebook page po namin is yung aming pong Roadside Dampa. Please, nakalagay po doon is Roadside Dampa, Kapihan, San Rafael. Thank you po. I hope you're going to visit with us. Thank you.